Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga friends, mga mare at pare na bumabaybay sa kalsada ngayong gabing ito.
Oh.
Sana hindi kayo natatraffic. At syempre sa ating mga kapamilya naman na nasa bahay na at nanonood ng ating Abogado de Campanilla, Attorney Danicon. Aba, ito na po.
Oo.
Ako ang inyong mare ng bayan, Mare Yao. Kasama natin na pansamantalang humahalili sa ating Abogado de Campanilla.
Ayan pansamantala.
Walang iba kundi si Attorney P. G. Hi, Attorney PG.
G. Oo, hindi po ako si Danicon. <laughs> Huwag po tayo maano, sana hindi kayo nadi-disappoint.
<laughs> Di ba? Hindi naman.
<chuckles> Hindi naman.
Humaba nga ang hair ni Attorney Danicon eh, di ba?
Oo nga, 'di ba effective 'no, effective.
At saka in fairness, nag-iiba na ang damit ni Attorney Danicon.
<laughs> <laughs> Oh, di ba ano ba lagi, yung kanyang gusot mayaman, yung kanyang gusot mayaman, na gusot mayaman niya.
<laughs> Like, barong eh. Barong lagi eh. <laughs> Oo, laging gusot mayaman. But anyway, kung tayo ay nasa bahay, sana ay nakakain na sila ng gabihan.
<laughs> Na oo. Sana hindi kayo nabaha, umuulan na.
Oo nga, tag-ulan na eh, no?
Pero hindi pa ata nag-a-announce ang ano, ang PAGASA na rainy season.
Oo. Alam ko parang ano, nag-announce na.
Nag-announce na ba? Hmm.
Rainy, rainy season na.
Mm.
Kaya yung dati, init na init ka, ngayon naman, mamomroblema ka sa baha.
Sa baha. <laughs> Ano mas gusto mo?
<laughs> Oo. Ako mas gusto ko, maaraw.
Hmm. Ay, ako rin.
Kaysa umuulan. Pag umuulan, maraming ano eh.
Nade-depress ka, oo, naman.
Hindi naman, mas kawawa yung mga tao walang masilungan.
Sabagay, totoo 'yan, oo.
Yan. So anyway, anyhow, ganyan na, pray na lang tayo mga friends, ha?
Mm.
O eto na pong mga numerong pwede ninyong tawagan, Attorney PG.
Okey. Sa mga Globe users, 0954-310-0331 at sa mga Smart naman, 0961-770-8807. Actually, nasa ilalim naman oo nga, eh, oo.
Ayan naman pala eh, di ba? O sige. So anyway, eto na.
Okey.
Eto na po ang ating mga texters.
Mm.
Ang daming texters. Kaya umpisahan na natin. Si Alisa, 29 years old ng Quezon City.
Ah. Mm.
Hi po, ask ko lang po kung may expert dito sa condominium laws.
Meron ba?
Expert siya.
Hindi ako, hindi ako.
Okay. <laughs> There's a developer who recently turned over units in a building that was sold as residential, but the water billing for unit owners is still under a commercial rate.
<laughs> Subukan. Commercial rate, hmm.
During the first few months, their explanation was there weren't enough tenants yet to qualify for residential water billing. The billing has not been adjusted to residential rates. Question po, is this allowed under the law or condo regulations? What steps can we take to demand the correct residential rate?
Residential rate, ah, okey.
Pwede po bang i-report ito sa LUA, MWSS, or HLURB or DHSUD?
LOA. Na ngayon DHSUD na ngayon.
Maraming salamat po. Okay, go, go, go.
Ah, okey sige. Una, Ang condominium, hindi lang naman siya residential, eh, mayroong commercial at industrial.
Mm. Mm. Yes.
Siguro akala lang natin na kasi sanay tayo 'pag condominium, laging residential, eh.
Mm.
Ang condominium kasi is a corporation na ang binebenta sa'yo unit, a unit na hindi man lamang not even the physical space but one share, eh, na you are entitled to use one space. Ngayon, residential rates. So siguro naibenta sa kanila 'yan, siguro bahay, 'di ba, mga units. Usually nga 'pag hindi pa siya commercial rate, ibig sabihin minsan yung lugar oh,
Actually, baliktad siya, attorney, ah. Hindi daw ina-adjust to residential rates, oo.
residential o commercial siya. So, ang pagiging commercial kasi ng area is determined by the local government unit.
Commercial space siya, oo. Correct. Oh, may experience kasi ako niyan. Sige, go ahead.
Oh, 'di ba? So, kung ang lugar ay commercial, sa LGU ang nagtatalaga niyan na commercial yang lugar na 'yan. So, 'pag ganyan 'yan, usually yung mga ibang mga utilities sumusunod doon sa so ang sumusunod doon sa kung ano yung classification nung lugar na yon. So, malamang sa malamang condo 'yan, yung pinagtayuan nung building mo ay commercial area by classification ng LGU.
Mm.
Tapos doon, actually usually nangyayari gano'n, 'di ba? Kaya nga yung mga condo kasi maganda yung ano, so pataas.
Mm.
Kaya ang rate ngayon noong ano ba 'to, tubig? Yung tubig nila, mataas kasi commercial yung area.
Yes. Mataas, oo. Correct.
Pwede bang ipagpalit?
Mm. Puwede bang gawing residential area yung specific na building nila kahit na ang buong area ay commercial area?
Pwede na yes po. Oo, pwede. Pwede, pwede 'yan. Kung sinasabi nga na yung LGU yung nag-aano niyan, dun ka rin dudulog.
So in short, ang the only way is to go to LGU and ask.
Oo. Oh.
Oo. I think, I had
I think dapat yung condo corporation ang gagawa niyan.
Ah, okey.
So, kasi sila yung kasi usually ba 'pag condo depende, kung meron ba kayong sari-sariling kontador or isa lang yung kontador nung
I think ito dahil condo na siya, I'm sure is kanya-kanya sila. Pero yung rates lang talaga nila is mataas.
oh. Oh.
Ang meron akong ganyan, eh.
Oo, nangyari sa'yo 'yan?
Oo, nangyari sa'kin 'yan diyan sa may area ng Muntinlupa, sa may area ng Alabang.
Oo.
So, the condominium there, so nagtanong ako dun sa aking ano, dun sa aming homeowners association.
Oh.
Sabi ko, "Bakit parang may swimming pool ba tayo dito?
Ang taas ng tubig.
<laughs> Bakit gano'n?"
<laughs> Oo.
Sabi niya, "Eh, kasi mare alam mo ganyan, the same, commercial area tayo dito, hindi tayo nako-convert, ganyan.
Oh. Hmm.
And it's quite difficult to convert that area to residential in spite of the fact na puro kami residential."
Mahirap. Residential. Oo.
Wala kaming kasi dun sa area na yon meron din namang mga SOHO.
Oo.
Ah, yung mga hotels, oo.
Yung hindi, no, it's actually a mixed use of office and residential.
Ah, oo. Kaya ayun ang problema.
Kaya minsan nagkakaroon din talaga ng problema.
Ah, ang problema diyan kasi minsan merong disconnect between the identification for tax purposes, which is yung sa LGU, and also yung the actual use.
Yes. Yes. Yes.
Yung oh, so, try, oo, try.
Oo. Try lang, try. <chuckles> Ta-try natin.
Actually kung gano'n, actually hindi rin dahilan yung kokonti yung residente. Siguro nga ang sinasabi lang nung condominium corporation sa kanila na ano, kasi kung dudulog man sila sa LGU, eh, kokonti pa lang tayo dito baka hindi tayo pansinin, oh.
Ah, sabihin mo botante rin kami, tandaan niyo.
Oo, exactly, oo.
<laughs> Constituents, constituent.
So hindi oo. So ano, dapat dumami pa kayo nga or dahilan lang yun in a sense na parang mas madali kung madami tayong dudulog sa LGU kasi botante
Oh. Oo. Oo. Pero ano ba yun, puwede rin ba sila sa DHSUD nun? Puwede rin siguro 'no?
Puwede rin, oo, puwede rin.
Puwede rin. Try din nila. Is lahat i-try.
Pero ang mangyari i-endorse rin naman kayo ng DHSUD sa LGU, oo.
Baka sa LGU din kasi Correct.
Eh, kasi hindi naman nila jurisdiction yung nagcha-change ng classification o kung ano yung lugar, eh.
Correct, tama.
Oh, LGU yun, eh.
LGU talaga, well
Tas yung mga LWUA, mga ganyan yung ano, susunod sila kung ano yung classification.
Oh, gano'n din, sa LGU din.
Gano'n din, oo, gano'n din.
Oh, sige, okey. Saan nga bang lugar siya?
Rodriguez, Rizal.
Hindi, Quezon City, ayun, Mayor Joy, 'yan.
Quezon City, oh, Mayor Joy. Oh, Joy, oo, baka naman, beke naman, oo, oo.
<laughs> Oo, beke naman. Ang dami na kasi talagang mga ano, commercial areas din sa Quezon City.
Ang bilis kasi 'di ba, parang biglang nag-iiba yung complexion nung lugar.
Mm.
Dati puro mga negosyo ta's biglang eh, yung dun nga lang sa may ABS-CBN 'di ba, yung oo, dati oo nga, eh, pero dati 'di ba yung sa kapaligiran yung mga scout-scout, ano yan, eh, talagang mga kabahayan yun, eh.
Mm. Oo, commercial na ata yun, eh. Oo. Ay, 'wag na tayong lumayo, sa White Plains na lang.
Ay oo, ang traffic na ngayon dun.
Oo, White Plains na lang, dun sa okey.
Ayoko ng dumadaan dun, oh. Oo. <laughs>
<laughs> Yung White Plains dun sa area na yun, 'di ba yung labas niya dahil naging commercial na.
Oo. Oo, yung tabi nung parang labas nung wall noong Aguinaldo, oh, 'di ba, commercial na.
Yes, puro commercial na rin, 'di ba? So, I think kahit na ang daming residential doon, baka naging commercial na.
Ako, meron akong kaklase nung law school, yung bahay niya, talagang doon sa along yung that road, bahay yun, ngayon ano na, gym na lang, umalis na sila.
That road.
Yung Anytime Fitness.
Ah.
Ah, dati pumupunta ako dun dati bahay nila yun, eh, ngayon siyempre hindi na.
Ah, okey. Oh, kasi commercial rate siguro hindi na niya mapalitan, oo.
Mm, oo, oo.
Oo, kasi commercial nandudun yung office ko, eh.
Ah, dun rin.
<laughs> May office ako dun, eh, kaya commercial rate, eh, oh, kaya alam ko, "Ay, commercial rate."
<laughs> Ah, commercial na. Naging sobrang traffic na ngayon niya, buti na lang lumuwag na yung Serrano.
Well, anyway. Ah hindi, actually chill na siya ngayon.
Ah, chill na siya ngayon.
May mga oras lang.
Ah, so kailangan memorize mo lang kung saan kailan dadaan.
Oo. Oo, oo. Okey sige eto na, si Jacob ng Rodriguez, Rizal ang ating caller.
Ah, caller.
Hi, magandang-magandang gabi sa'yo, Jacob.
Magandang gabi po, Miss Maria and Attorney PG.
Hi, Jacob.
'Yan.
Apo.
Jacob, taga saan ka, Rizal?
Yes po.
Ah, okey. Anong itatanong mo kay Attorney PG?
Oo nga, sana masagot ko. Nag-pressure.
Opo.
Kayang-kaya.
<laughs>
Ayun lang po, nagbabalak po kasi kami bumili ng bahay na under NHA.
Go ahead.
NHA.
Pero nalaman po namin na yung bahay na yun, awarded po sila. So basically, pabahay po. Nagtanong-tanong po kami, marami naman na daw pong nakabili doon na na-awardan lang ng mga pabahay. Okay naman daw po. Pero gusto ko lang po ma-confirm kung pwede po ba talaga yun, na pwede po ba namin makuha yung titulo o talagang maging amin po ba yung bahay na yun pag nabili na po namin.
Hmm.
Depende. As a general rule, 'pag ang bahay kasi ang NHA is a socialized housing program para dun sa mga underprivileged, hindi makakuha ng bahay, tas qualified naman sila, tapos hindi sila madaming qualifications yun.
Socialize yun, eh, oo. Mm. Mm, mm. Correct.
So, assuming nakakuha yung pamilya ng NHA housing, sabihin naka-qualify sila. Since it's socialized housing, bawal ibenta yon actually.
Tama, bawal naku, bawal na bawal, ina-award 'yan.
Actually, bawal. Oh, ina-award kasi yan.
'Pag nalaman 'yan, fino-forfeit 'yan, oo.
Oo. May time frame.
Correct.
How long before, after award ka pwedeng makabili ng NHA house? 10 taon.
Oh. So, pagka may nag-ano sa'yo, nag-engganyo sa'yo na ibebenta ko sa'yo ganyan-ganyan, huwag ka basta-basta maniniwala, friend.
Check mo. Oo, check mo kung
Baka magoyo ka.
kailan na-award sa kanila yung bahay nila na sa NHA. Ngayon kung if it is still kabaguhan lang, like a year ago, ay wag mo na munang bilhin kasi mavo-void ang iyong contract dahil bawal yan sa batas ng NHA.
Mm.
Socialized housing yan, kumbaga ginastusan ng gobyerno yan.
Mm.
May specific purpose yan.
Tsaka subsidize 'yan, eh.
Oo nga, merong taong bayan rin ang nagbayad niyan.
Oo. Oo. Pero ito, meron akong good news sa'yo, 'di ba?
Mm.
Kaka-attend ko lang ng Pag-ibig Fund Housing.
Oo. Ah, oo nga.
<laughs> Nag-attend ako sa isang parang ano nila, eh, parang report ng Pag-ibig Fund. And if you want to buy, ikaw ba'y may kinikita?
Yes po.
Oh, yun naman pala.
Ikaw ba ay minimum earner?
Yes naman.
Okay, good news.
Ay.
Good news talaga kasi nalaman ko eh.
Buti na lang nag-attend ka nung seminar na oh.
Oo, kasi meron silang press conference yesterday lang.
Hmm.
Oh, 'di ba?
Hmm.
Basta recently lang. Ngayon, ang sabi nila, alam mo ba na ang Pag-ibig Fund, pag ikaw ay minimum earner, first time kang mag-a-avail ng pabahay, 3% lang per annum ang iyong interest.
Oo. Napakababa, napakababa.
Ang baba. Tapos, maghanap ka sa Pag-ibig Fund kung anong bahay na pwede sa mga 4PH ang tawag doon.
Ano yung 4PH?
4PH. Yun yung pabahay ng gobyerno.
Ah, okey.
4PH.
Gusto mo eto taga Rizal siya, baka meron sa Rizal, madami diyan.
Magkaiba yun, ah. Oo. Correct. Magkaiba ang NHA housing sa 4PH ha.
PH.
Kasi yung NHA housing, socialized yan.
Oo, socialized.
Talagang gobyerno nagpapatayo niyan, NHA.
Oo.
Yung 4PH, minsan sa local government yan.
Ah.
Fund, yung lupa, local government ang nagpatayo. Yung ganon, parang I think meron, oo.
Meron dito sa Quezon City yung Smile, oh, 'di ba yung Smile na mm.
I think may ganyan. So, what you need to do, my friend, kaysa mapaloko ka dyan, mag-check ka ng website ng Pag-ibig Fund. Got it?
Oo, tsaka parang yung 'pag sa Pag-ibig magandang idea 'no, diretso na sa'yo yun.
Oo. Diretso sa'yo yun, wala nang tanong-tanong.
Oo, ikaw ang original owner, oo.
Oo, gets mo?
Mm.
Yes po, Miss Mare.
Oh, yan.
Maraming
Good luck, ha.
Good luck. Uy, ano, natutuwa naman ako sa kanya na
po.
Oo.
nagbabalak na siyang bumili ng bahay. Successful ka, Jacob.
Oo. Yan, very good yan kasi alam mo ba, 'di ba, feeling ko lang ha, na pagka may bahay ka, may dignidad ka.
Very good ka, oo. Ah. Mm. 28 lang, ilang taon na si Jacob?
Jacob is?
Wala na.
27.
See, 27 bibili na ng bahay, ang galing mo.
27, oo. May dignidad yan, yang bumibili ng bahay na yan.
Oo, ang galing mo, Jason. Ang galing mo, Jacob.
Galing mo.
Saludo, saludo.
Okay, thank you ha.
Thank you.
Maraming salamat po.
Mm.
Okay, thank you. Okay, ito naman.
Hmm.
Si Angel, 28 years old ng Mandaluyong. If someone discloses your HIV status to another person without your consent, can they be sued?
HIV status to, ah.
Thank you. Tama po ba na pwedeng patagalin ng hanggang 30 days?
Ay, wala na 'yan. CFA 'yan, eh.
Tama na po bang patanggalin? Ano daw? <laughs> Iba ba yon?
Oo.
Ah, okay. Sabi ko nga iba yun. Wait lang. Oo, nadire-diretso.
<laughs>
<laughs> Sige, okay. So, ay, okay.
Ay, oo.
Sige, sagutin mo yan, hot horny.
Bago ko sagutin 'to, nabasa ko nung isang araw na 400% ang rise ng HIV.
Ay, nako.
Oo, for the younger generation.
Grabe ha. Bakit ganyan?
Oo nga, HIV.
Hindi porke sinasabing hindi siya na may cure siya, eh,
Para na siya oo, or actually wala siyang cure, para na siyang na-classify na siya as parang diabetes, yung something that you can maintain.
exactly.
Oo.
Pero that's not still good, di ba?
Oo nga, 400% rise nabasa DOH.
Oo. Imagine. At bagets!
Oo, 'di ba nabasa mo rin yun? Oh, anyway, oh sige, going back to the question.
Okay, go.
If someone discloses your HIV status without, can they be sued? Yes. Depende kung sino yung nag-disclose.
Paano kung friend?
Oh, yan ang problema kasi you willingly, kung ang friend mo ang HIV, ibig sabihin ikaw nagsabi.
Oh, kunwari, oo, friend. May friend ka.
Oo.
Yun, siya nagsabi, ay! Doon sa another friend. Ay!
Pwede yan, pero yung friend mo.
Sinong didemanda mo? Ay, didemanda mo yung friend mo?
Oo, pwede yung friend. Pero una muna, if someone discloses your HIV to another without your consent, usually, yan is a health professional. Kasi sino ba naman ang makakaalam na may HIV ka dapat, 'di ba?
Sa doktor yan. Sa doktor or medical practitioner, ganyan.
O kung doktor yan, oo, kung ganyan, madami kang pwedeng ano diyan, data privacy, medical secrecy kasi merong gano'n merong gano'n.
Correct. Oo, meron.
So, yes, you can sue under that. Ngayon, kung ikaw ay dinisclose mo naman sa kaibigan mo, "Alam mo may problema ako, may HIV ako, papaano na 'to?"
Oo nga. Oo nga, eh. Tapos sinabi nung isa, "Uy, alam mo 'wag natin dikitan 'yan kasi may sakit 'yan, may HIV 'yan, baka mamaya ginamit yung kutsara, tinidor, gawa na ng istorya."
Oo nga, Diyos ko naman. Oh, 'wag na, 'wag na.
Paano yun?
Puwede 'yan, they can be ano, defamation, 'di ba?
Ah, kaso nasira na yung ano mo, eh, yung
Oo. So, dapat pumili ka ng pagkakatiwalaan mo sa mga ganyang bagay.
kasi yung oral defamation parang ang babaw.
Mababa nga, oo, mababa nga siya.
Samantalang nasira na niya yung pagkatao mo.
Ang ano diyan is that yun na nga, gusto ko malaman kung sino yung nag-disclose kasi iba ang mga remedies depende kung sino nag-disclose.
Hmm.
Kung if it is the medical professional handling you, ay madami siyang makakaharap na batas na mali, data privacy nga, yung pwede pang malpractice yan, 'di ba ang parang tulad ng mga abogado, meron kaming ano, oo, duty not to disclose.
Mm. Code of ethics. Oo, yeah.
Secret dapat lahat ng sinasabi niyo sa doktor niyo at sa abogado niyo.
Mm.
At it goes with also nurses and all the ano.
So yun. 'Yan. So, kaso kung kaibigan
The answer is yes. Oh. Kung kaibigan, yes, pero mas mababa.
mas mababa.
<chuckles>
Okey.
Mm.
Anyway, reminder lang namin ni Attorney G PG.
Although, do not keep your HIV a secret if you're going to have partners. Yun lang yun, ah.
That's correct.
Mm.
That's correct.
So, parang although we're saying na
Okay, let's put it the other way around.
mm.
Magandang tanong 'to, ah.
Mm.
What if meron kang nakasama na partner na merong HIV na hindi niya sinabi naman sa'yo, hindi siya naging truthful, at nagkaroon kayo ng something.
That's a criminal act, of course, kasi
Oh, ayan na ang takot.
criminal act 'yan, criminal act 'yan, oo.
Delikado 'yan.
Pwede mong kasuhan yun ng krimen. Although sinasabi ko nga is that if you have HIV, it is your duty if you are going to have partners to disclose. Kasi that's going to be
Well, some of them most probably are vulnerable and just number one, parang alam mo yun, damay-damay tayo <laughs> dito.
oo. Mm.
May gano'n, ah.
Kasi magiging ano yan, eh, magiging kasi puwedeng gano'n, like for example, yung napakaiksi ng tanong pero ang daming implications. So kasi ang for example, kung yung pinagsabihan mo ang sinabihan niya, eh, someone that you have you nakapiling mo na hindi mo sinabihan na HIV ka.
Correct. Naku, ouch. Paano yun?
So baka nagmamagandang loob lang yung tao na yung nakasama mo, magpa-check-up ka rin, oo.
Magpa-check-up ka rin. Oo, gano'n din, oo.
So kahit na magkaso ka, I don't think the courts will look kindly upon your secrecy.
Baka ikaw pa makasuhan.
Exactly.
Hmm.
So, the question, Kahit naka-exempt, kailangan pag-isipan kung sino, paano, ano ang circumstance, 'di ba? Pero kung talagang ang balak lang ay magmarites at gustong sirain ka, of course, it's slander, defamation 'yon. Pero kung ang circumstances, sino pinagsabihan niya? 'Di ba? Eh, kung out of concern dahil nga ika'y HIV positive.
Okey. Uy, medyo hindi nakakatuwa ang may sakit, pero mas hindi nakakatuwa yung alam mo may sakit ka, gusto mo pang manghawa, 'di ba?
Manghawa, oo.
Isa pa is siguro dapat bumabalik sa pagka-ano, eh, 'di ba, Kristiyano, eh, 'di ba?
Oo. <chuckles>
Refrain. Refrain from doing so. And
Iba na ngayon ang mga ano, iba na ngayon ang mga bata, oo.
if ako lang, hindi naman kasi ako manang na manang, I cannot say that. But again, proper protection, yearly check-up, those proper hygiene.
Hmm. Oo, sa reproductive health natin na batas, kasama ang condom.
Kasama yun, eh.
Kasama ang condom sa mga health centers ng barangay or sa yung LGU.
Kasama. Oo.
Hindi ano, pwede kayong humingi, kasama yun dapat.
Yeah. So ano lang ha, please, please, please.
Mm.
<laughs> Okey, ayaw nating ayaw natin sa huli ang pagsisisi.
Hmm. Pagsisisi. Eh, saan nga ba naman ang pagsisisi kundi sa huli? Hindi ka naman magsisisi sa una.
Oh, eh, 'wag gano'n. Oh, 'di iyak tayo for the meantime.
Okey. <chuckles> Oo. <laughs> Oo.
Dahil gamot 'yan, malala rin ang gamot niyan, ah.
Oo, mahal. I don't know ngayon kung ngayon mahal, pero dati siyempre saksakan as in all things, nung COVID 'di ba yung mga unang gamot kamahal, ngayon hindi na masyado, mm.
Mahal din. Oo, pero still, 'yan ay ginagawa ng isang act na nakaka-sad. Alam mo sa ating mga OFWs, ha, kasi I also handle a lot of mga seafarers, mga marino.
Oo. Hmm.
Eh, sila pumupunta sila sa iba't ibang bansa tapos alam na minsan malungkot, <laughs> may umaakyat, ganyan-ganyan.
Oo. <laughs> Oo.
I always have, since nagsi-speaker ako sa kanila 3 times a month, I always remind them of the family, the essence of the family and how sacred SEX is.
Mm. Ah, okey. Sex, sabihin mo masabi.
Oo, 'di ba?
<laughs> Oh, E-X, okey.
SEX, okey. So, kailangan ayusin niyong maigi ang mga buhay ninyo.
<chuckles> Oh, sige.
Okey, sige. Nagpagalit, easy, easy mare, easy.
Oo nga 'no, easy, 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 oh, kalma lang, kalma.
Kalma, kalma, okey.
Okey, okey.
Si Nadine, 29 years old ng Montalban.
Mm.
Hi po, pa-ask lang po ng advice. Gusto ko po kasi ng tito ko na ilipat sa pangalan ko yung condo property. Puro tayo condo, ah.
Oo nga, mayayamanin ang mga tao ngayon, ah, kahit yung tumawag sa'tin gustong bumili ng bahay, oo.
Condo property niya. Okey. Oo nga. Hindi kasi hindi po sila okey ng anak niya. As in, magkagalit po talaga sila. Yung anak niya po ay matagal nang nakatira sa US at sa pagkakaalam ko, US citizen na rin po siya ngayon. Tanong ko lang po, may karapatan ba o habol pa rin ba yung anak niya sa property kahit US citizen na siya? Medyo nag-aalala lang po kasi ako na baka balang araw habulin ako na magkaroon ng gulo. Hoping for your advice. Maraming salamat po. Pwede pakibaba ng konti.
Oo nga, eh, teka.
Ulitin natin ha.
Ang inilipat sa pangalan ko yung condo property niya. Okey, ng tito niya.
Ah, okey. Papaano 'to lilipat? Oo, ano, donated sa'yo? Or idodo Oo, or oo, ililipat sa pangalan mo.
Ay, magandang tanong 'yan. Donated ba 'yan, binili mo ba 'yan or what?
Kung ililipat lang, 'di naman niya sinabing bibilhin ko po ang kasi kung bibilhin niya walang problema, eh, binili niya, eh.
Correct. Baka sa tingin ko hindi, baka ibinigay na lang sa kanya.
Oo, ibibigay na lang sa kanya. So that is a donation.
Kasi Ay.
Okey. Can your tito donate to you kasi you're a special, nephew or niece? Yes, of course. Oh, yes, of course. They can at ito po ang tatandaan natin.
Ah, okey.
Ang karapatang magmana ay nagiging karapatan lang 'pag ang pagmamanahan mo ay sumakabilang buhay na.
'Pag namatay na si tito?
Oo, pero habang buhay pa 'yan, ang kung sino man, kung si yung kasi anak, eh, 'di ba, yung tatay niya yung tito, habang buhay pa at of sound mind naman at hindi naman on the brink of death, eh, they can dispose of their property as they see fit.
Hmm. So, for example, ako meron akong natipuhan na dance instructor, o kaya naman oo, o kaya naman eh, may natipuhan akong gym instructor, may muscles, eh, may muscles, 'di ba?
Oo. Ay naku, 'wag naman sana, 'wag naman. Gwapo ba, gwapo ba? <laughs> Gym instructor, naku! Alam na alam.
Pero walang HIV. Wala, wala, okey.
Wala, oh, dapat naman 'no, pa-test mo muna.
So for example, may natipuhan ako at gusto ko siyang pamanahan ng something, okey lang?
Walang magagawa, oo, eh.
Oh, eh, wala palang magagawa, eh, 'di ba?
Gano'n yun, eh, gano'n yun, eh. Kasi that's the beauty of being an owner, 'di ba?
Ah, you can give anytime.
Oo, habang sa oo.
Even how big, how small. 'Yan.
Yes, oo.
Oh, so ang tanong niyan, eh, 'pag natepok si uncle, pwede bang mabawi?
Okey, magandang tanong 'yan. Kasi okey, kasi sabi ko not on the brink of death. Kasi kunyari habang 'pag ito'y nai-donate sa'yo ng okey pa siya, yung talagang
Tapos nakalipas ang mga 5 taon gano'n, tapos na.
oh, sa 5 taon, 10 taon buhay pa tas oo, nakapag-party-party pa si tito mo, oo.
Oo, buhay pa. Oh, eh, kaso namatay ng pang-6 na taon.
Oo, tapos nun ano, eh, kung namatay, hindi na mahahabol yan tingin ko ha.
Oh. Ah, wala na.
Eh, kasi nung naibigay sa'yo ng okey the only time na mahahabol yan is if it was meron tinatawag sa batas na transfers in contemplation of death.
Ah, parang naghihingalo siya, "Ay, ibibigay ko sa'yo 'yan," ganyan.
Oo. Oo, tas ano, kasi kung gano'n meron kasing mga forced heirs, 'di ba? Ang tawag dun forced heirs.
Ah.
Ano, sino mga forced yung kahit sa ayaw at sa gusto mo, 'pag ika'y namatay, yan ang mga tagapagmana mo.
Okey. So anyway, sa tanong mo friend, ay ang saya-saya mo.
So depende, oh. Oo, you're so lucky. Sana meron akong titong ganyan.
Oo. Ah, pakilala mo sa'kin ang tito mo, galante siya.
Oo nga, wag na yung dance instructor, ikaw ang bibigyan nung oo, ikaw ang imbes na ikaw ang magbigay, ikaw ang bibigyan.
Oo, 'wag na. Ito na lang, tito na lang. Ay naku, tito! Tito, I think we can know each other, we can be friends.
<laughs> Hindi, pero yung huling ano ng tanong niya is kung US citizen ba siya.
<laughs> Hindi, yung US citizen yung anak na magkagalit sila.
Oh, hindi kaya nga meron bang habol siya kahit US citizen siya? Oo naman.
Kung In the brink of oh, yan.
Kung brink of the oo, if it's in contemplation, but I don't think this one is, 'di ba?
Yes. Oh, 'pag hindi pa siya matetepok, friend, okey pa 'yan, okey.
Oo, oo, oo.
Pero kung medyo alam mong matetepok-tepok na tsaka mo 'di ba, may bad faith 'yun, eh, oo.
Kasi kaya yung mga in contemplation, oo. Kasi ang in contemplation of death is talagang parang nag-dispose siya, alam niya na mamamatay niya, para lang mabawasan ang manahin ng mga forced heirs niya.
Ah, hindi puwede, okey.
Oo, 'wag naman gano'n.
So tingnan mo ang gaganda na naman ng mga question natin ngayong araw na ito.
Hmm. Oo nga, oo nga. Hmm.
Sana marami kayong natutunan mga friends, hindi lang sa legal na issues kundi sa moral at buhay.
Oo. Buhay! Oo, buhay, oo.
Buhay, buhay, life, life, life.
Oo. Oo.
Life is good, life is so blessed.
Ah.
So let's not use our life to waste.
Oo. Oo, isa lang 'yan.
Put our life to waste.
Oo, okey.
Ayan. Okay? So anyway, hanggang sa susunod po. Muli, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako naman ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney PG.
Okay, hanggang sa muli po. Bye-bye!
Bye.